Fourth quarter action na agad tayo, mga idol, since dito na nagkakadikdikan. Tabla dito 106 all, screen action ni Holmgren at Giddey. Nahirapan ang OKC dito dahil good defense yung ibinigay ni Wiggins at Saric dyan sa switch. And eto, lusot na sana nung kumat si Wallace, kaso ang bilis din ng reaction ni CP3 at naswipe niya yung bola. Ito isa sa half-court sets na nira-run ng second unit ng Warriors led by Chris Paul. Etong double drag screen. So unang screen is yung kay Kuminga na parang ghost screen tapos roll. Then second is yung screen naman ni Saric kaya nagkaroon ng switch. Then roll ulit. Pero ang read ni Paul is walang clear path para maipasa. Kaya dump ang bola sa poste against Cason Wallace. Obviously mismatch ito kaya weak side help si Holmgren. Then yung apat na dark shirts wala nang nagawa nung kinick out kay Moody sa wing. Next play, ganun ulit, double drag screen ni Wiggins at Saric. Then, nabasa ni CP3 na nagchi-cheat sa defense si Isaiah Joe dahil di niya sinundan yung tao niya, kaya ipinasa niya yung bola dun sa na-open na si Moody. Although namintis ito, na-foul naman si Wiggins off a rebounding attempt. Same play pa rin, double drag screen, pero ang ginawa ng Thunder dyan is nag-go over the Saric screen itong si Aaron Wiggins. Then, tinatrap nila si CP3 sa may free throw area, kaya pasa kay Moody sa opposite wing, then rotate si Giddey. Then, nag-cheat na naman sa defense si Joe, kaya na-open si Kuminga dyan sa may corner. Isa din sa maganda ang nilaro is itong si Josh Giddey. Nakailang beses itong nakakuha ng foul pag umaatake, kaya ang aga ma-over the limit sa foul itong Warriors. Then ang ganda ng shooting nila outside kaya nakakasabay sila. Dito side PNR action ni Giddey at Wallace. Then nag-switch ang Warriors pero pinagpag lang ni Giddey yung depensa ni Klay. Pagkabangga, change momentum, Euro step, tapos one-hander and wala nang nagawa si Thompson dyan. Etong next possession ng Thunder, puro curl over the screen naman. Curl si Wallace sa screen ni Jalen Williams, then pinch post, tapos curl action ulit ni Wallace at J-Dub. Then handoff, pero walang na-open kaya punta naman sila kay Lu Dort sa opposite wing. And again, inutakan na naman nila si Thompson dyan with his step back tapos fake. Then ayun, nakakuha siya ng foul dyan. Pinch post ulit kay Wallace pero nalusutan niya yung defender niya na si Paul dahil dun sa pag-angat ni Joe sa wing. Actually, maganda yung defense ng Warriors dito dahil nga walang nangyari sa initial set ng OKC. Kaya kinailangan ni Cason Wallace na maging creative at ang hirap nga ng tira niya dyan dahil may challenge mula kay Green. Then ito, balik tayo sa setup ng Warriors. Bigay kay CP3 sa poste, then split action na ni Thompson at Curry. Makikita natin na good defense yung ibinigay ng Thunders dyan at dahil walang na-open sa dalawa, kaya second action is yung screen roll ni Curry at Green. And nawala sa defense niya si Wallace while si Williams naman ang nag-switch kay Curry, kaya nakalusot si Green. Then pagkakuha ng pasa mula kay Curry, 2 versus 1 na yung na-create nila against J-Dub. Then parang 45 cut yung ginawa ni Wiggins dito at na-foul nga siya dyan.
Ito, di ko alam kung napansin nyo din ito pero ito yung tingin ko na isa sa naging factor bakit nakuha pa rin ng Warriors yung panalo dahil sa kanya. Ang tinutukoy ko dito is itong si GP2 in terms of hustle and defense sa natitirang 1 minute and 37 seconds. And lamang ang Thunders dito ng tatlo. Right after nitong tira ni Draymond, aatake yung Thunders dyan and makikita nyo dyan trailing si GP2 kay Giddey. At walang tumao kay Wallace sa corner pero ang ganda ng basa ni Payton dyan kaya na-deflect niya yung pasa. Itong sumunod na possession, inatake ni Giddey ang depensa ni Curry at wala ulit tumao dun sa opposite corner na si Holmgren. Pero hustle lang ulit yung ibinigay ni GP2. Kaya another deflection ang ginawa niya dyan, then nakuha ulit ang Thunders kaya reset. Pero tignan nyo sino ulit yung defender. Si Payton ulit against Giddey. Plus, nag-help ni si Green sa corner kaya nag-turn around pa ito. And di siya tinantanan ni GP2 kaya nagkaroon ng jump ball dyan at nakuha nila yung possession, then nakakonvert ang Warriors kaya isa na lang lamang na OKC. Then last 44 seconds, nag-ISO play ang Thunder with J-Dub and against Payton ulit. And nabitawan ni J-Dub yung bola dahil sa higpit ng defense ni GP2 sa kanya, which eventually nakuha ni Thompson at nakakuha pa sila ng foul dyan. Next possession, basic screen roll action ulit for Warriors. Unang screen mula kay GP2, then roll, tapos pasa kay Green. Then screen for Curry, pero ang ginawa ni Green is fake handoff dahil nag-hedge defense si Chet kay Curry, kaya nag-cover sa gitna si Lu Dort. Then na-open si GP2 with a lob pass mula kay Green. Ito naman yung crucial play. Tabla ang score 139 all with less than 9 seconds sa oras. Nag-ISO na sila kay Curry kontra Lu Dort. At na-convert sila dito pero ni-review ito for possible goal interference against Green. And after the replay, kita naman na nahawakan niya yung rim and nasa rules naman ng NBA yan na bawal tapikin or hawakan ng net, board, and rim. Pati yung bola unless wala na ito sa imaginary cylinder. Pero no-overturn yung tawag. Medyo complex yung part na ito pero according din kay B-Ball Breakdown, ang naging basis ng mga officials is hindi daw nakaapekto sa talbog ang movement ng bola yung paghawak ni Giddey sa net or ni Green sa rim. Kaya counted ang tira ni Curry. Then same scenario lang versus Kings, 0.2 seconds na lang sa clock and tip in na lang ang pag-asa ng Thunder kaso ang layo ng inbound kaya nakuha ng Warriors na itong panalo.